Sa mga ilaw ng Tiga Frisco, nakita ang aming mga mata. Si Annie nagpapakita ng kanyang galing sa sayaw. Ang kanyang mga kilos nagpapakita ng ganda. At ako'y nahumaling sa kanyang pagmamahal. Annie, Annie, ikaw ang aking mahal. Sa Tiga Frisco, nagkaisa ang aming mga puso. Ang pagmamahal ko sa iyo'y walang hanggan. Ikaw ang aking pangarap sa bawat oras. Ang kanyang ngiti parang araw sa umaga. Ang kanyang halik parang hangin sa gabi. Siya'y nag-angkin ng aking puso at ako'y naiisa sa kanyang pagmamahal. Annie, Annie, ikaw ang aking mahal. Sa Tiga Frisco, nagkaisa ang aming mga puso. Ang pagmamahal ko sa iyo'y walang hanggan. Ikaw ang aking pangarap sa bawat oras. Ang kanyang ngiti, ay makikita, Annie. Sa mga pangarap ko, ikaw ang aking mahal. Kung may pagkakataon, makasama kita muli. Ang pagmamahal ko sa iyo'y walang hanggan. Annie, Annie, ikaw ang aking mahal. Sa Tiga Frisco, nagkaisa ang aming mga puso. Ang pagmamahal ko sa iyo'y walang hanggan. Ikaw ang aking pangarap sa bawat oras. Kailan kita ulit makikita, Annie? Sa mga pangarap ko, ikaw ang aking mahal. Kung may pagkakataon, makasama kita muli. Ang pagmamahal ko sa iyo'y walang hanggan.